Hello guys, meron tayo ditong katanungan mula sa ating top fan na si AC K. Kui. Matanong lang po, pag wala po bang stars na magbigay, walang sahod, nakadepende po ba sa videos or stars ang sahod? Opo. Kapag po sa star monetization, nakadepende po sa dami ng magbibigay ng stars ang sasahurin po natin. Kung wala pong magbibigay sa atin ng stars, wala din po tayong sasahurin. Lahat po ng marireceive nating stars ay galing po yan sa bulsa mismo ng mga star senders. Wala po yan pinanggalingan na iba, kundi humugot po yung mga yan ng sari-sarili nilang bulsa para lang po may ma-share sa mga small content creators na kagaya natin. Kaya kapag nakareceive po kayo ng stars ay be thankful. Show appreciation kapag nakareceive kayo ng stars, magpasalamat kayo through post, through mention ng mga pangalan ng mga nagbigay ng stars para ipakita po natin yung pasasalamat natin sa kanila. Kasi po, hindi po yan nanggaling kay Meta. Yan po ay nanggaling mismo sa mga bulsa nila. So, yun po ang tungkol sa star monetization. Sana naintindihan na po natin lahat kung saan nanggagaling yung stars. Thank you for watching. Follow for more.